Hi guys, what's up? Magandang hapon po. So, updated po ba kayo sa inyong S S S? So, I think there is no reason po para po maging outdated or hindi po tayo makapagbayad sa S S S kasi meron na po mga digital banking at mga digital wallet para makapagbayad po tayo sa S S S. So, nandyan po, let's say yung GCash, nandyan po yung mga online banking, pares ng Union Bank. So, may mga facility po sila para makapagbayad po ng S S S online po. So, if aware you po, updated nyo po, i-update nyo na po yung S S S nyo kasi in future may asahan tayo or kayo na pension buwan-buwan, hindi lang po yun. At pwede din kayo makapag-loan if in case you required. So I guess napakahalaga ng S S S. Don't take this po as an expense but take it as an investment kasi future po yun. So let's say para tayo nag-save ng pera para sa future po natin. So I guess napakalaking tulong po yan kasi especially mga O F W, wala po tayong aasahan na pension po pag narating na po natin yung age as a senior. So lahat po tayo <laughs> darating as a senior po. So kailangan natin isettle na po natin yung sarili natin kasi most of the time hindi po dapat tayo umasa sa family natin kasi may pamilya din po sila. <laughs> Di ba po? So ayun guys, so kailangan nyo po i-update yung S S S. So this video po, I'm gonna show you kung paano mag-transfer or magbayad ng S S S gamit po ang GCash. So please keep on watching po, and if you like the video po, please don't forget to follow and share na din po. Maraming salamat. Bye-bye.
Hi guys, welcome back po. So login lang po tayo sa ating S S S and I hope sana yung iba meron na po silang login.
So
After mong mag-login, makikita nyo agad yung number of contribution nyo po.
So
from here, i-click lang po natin yung P R N na nasa right side po. Then it will bring you here po. Click nyo lang po yung nasa left side na contribution. Then from here, lalabas na yung automated na P R N number. And then i-click nyo lang po yung pay icon dyan sa baba. And then just please proceed, yes.
Then i-click nyo lang po yung GCash. May mga ibang option payment po din dyan. And then just click okay.
Then dadalhin kayo sa may GCash option ulit. So ayan na po, start payment processing na po siya. So of course, kailangan nyo mag-login doon sa may GCash na nakalink with some sort of security option po. Like your O T P and your PIN number. Just click next and click the pay option. Then click proceed. At ayan na po, napakabilis lang po makapagbayad sa S S S. Please take note guys, this payment is real time po siya. So mabilis po siya, makikita nyo po agad yung payment nyo sa S S S na posted agad po siya. Tignan po natin doon sa S S S login po yung payment. So of course, kailangan natin mag-login ulit sa S S S. So ayan na po siya, posted po agad yung December payment po. Ayan, nasa baba po siya. Dito pala guys, I'm paying maximum na four thousand two hundred monthly. So I'm not sure about in January kasi nagbago na daw po yung payment monthly. So I will give you update po. So if you like the video, please don't forget to follow and pakishare na din po. Maraming salamat and God bless you all po. Bye-bye.